Magandang gabi sa lahat. So may ara ko i-share karon na adlaw sa nahitabo sa amon kaina. <clears throat> Kay kabalo ka, <laughs> ang upod nakon <laughs> diri nga isa naghatod sa order. Syempre, may mga lalaki sa gawas. <laughs> Hadlok siya makita iya itsura. <laughs> So, amo na nahitabo. <clears throat> Tingala ko, pag-akat niya dito sa kusina, <laughs> wala na iya hairnet. Kabalo kamo kung diin naadto? <laughs> Sobra katika-tika sa mga ano, sa mga lalaki sa gawas, kay may nagaobra man gud. So nag-aware lang siya sa iya nga sarili <laughs> kay basi kung <laughs> kindatan daw siya. <laughs> Sobra iya katika-tika, wala siya kabantay <laughs> ang iya hairnet. May ara sang bulak sa iya nga kilid to kilid. So karon nasabit ang bulak, ang iya nga hairnet sa bulak. <laughs> Ano nahitabo? Pagsulod niya, wala na siya hairnet. Paggawas niya, may hairnet. Pagsulod niya, wala na hairnet kay nasabit sa bulak. Sobra katika-tika sa mga lalaki. <laughs> Damo nadamay. Pati amo namon na lalaki diri, siya na lang naghatod sang order sa may gawas kay basi kuno masabit <laughs> naman liwat.
Basi makita kami ka lalaki.
Makita ka lalaki ba? Hindi na makaobra ang mga lalaki ba kung makita kami. Aw, sana all.
Hindi ko gusto makita ang itsura.
Iya nga itsura, hindi siya gusto makita itsura niya. So, amo pa ni ha, may ara siya gitawagan sa may pihak. <laughs> So, ang gitawagan niya, <laughs> dalan pud likod sa balay. Pag-hello, <laughs> pagsabat na yes ang tingog. Sus, tapadanay laman gali.